Ibinulgar nga ng sikat na media company mga tropa na Forbes na ang Golden State Warriors ay meron ng franchise value na eight point two billion dollars ngayong taong two thousand twenty-four, kung saan sila ang nangungunang team sa N B A na merong pinakamalaking value at pangalawa naman sa mundo ng sports. Sumusunod naman nga sila sa Dallas Cowboys na merong nine point two billion dollars. Pero hindi na naman naging madali para sa Warriors ang kanilang pinagdaanan para makarating lamang sila sa kanilang kinalalagyan ngayon. Sa katunayan, ilang beses na rin naman nga silang nalugmok noon sa pagkatalo at ang masakit pa dyan, hirap nga silang makapasok noon sa playoffs. Dahil dyan umabot lamang sa three hundred fifteen million dollars ang value ng kanilang prangkisa taong two thousand nine kung saan pang seventy-seven sila sa rankings. Ngunit simula nga po nang pumasok at sumali si Stephen Curry sa kanilang team, sa kanilang tiwala, siya ang naging game changer ng prangkisa. Sa katunayan, sa pagkakaroon nga nila ng dynasty sa nakalipas na taon, kung saan nakakuha nga po sila ng apat na championship at pitong N B A Finals appearance. Dahil dyan sila na ang number one team sa liga pagdating sa value ng team at inaasahan na tataas pa ito dahil sa epekto ni Stephen Curry. Samantala, dito naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang may kapalit na si Christian Wood bilang starting center. Tinawag nga ng ilang mga fans at analyst ang naging off-season run ng Los Angeles Lakers bilang isang basura. Dahil maliban sa hindi nila paggawa ng trade para makakuha ng mga bagong players, isang baguhang head coach lamang ang kanilang nakuhang kapalit ni Darvin Ham. Hindi na nga nakakagulat bakit marami ang naniniwala na posible nga hindi makapasok ang Los Angeles Lakers sa playoffs at maging sa play-in tournament. At ang masakit pa dyan, kahit man hindi pa nagsisimula ang training camp, meron na naman ngang napakasamang balita ang natanggap ng kanilang buong team matapos kumalat sa social media. Ang balita na sumailalim na nga sa isang operasyon si Christian Wood para ayusin ang kanyang injury sa kanyang tuhod. At ayon dito, inaasahang mawawala ito ng walong linggo o dalawang buwan, meaning malaki ang posibilidad na hindi siya makasama o makapaglaro sa training camp at maging sa kanilang unang laro sa preseason at regular season. Kaya naman may inilabas nga na isang trade scenario ang isang analyst kung saan makakakuha ang Lakers ng pamalit dito kay Christian Wood bilang kanilang starting center. Dito nga ay makukuha ng Lakers si Walker Kessler ng Utah Jazz na isa rin naman sa kanilang target noon pang simula ng free agency. Kapalit nga ni Kessler dito ay si Angelo Russell at Gabe Vincent at isang second round pick. Kung mangyayari nga ito ay mapupunan nga ni Kessler ang pagkawala ni Wood at makakabalik na din si Anthony Davis bilang power forward. Bukod nga rin kay Christian Wood, binalita na rin naman noong nakarang araw na meron na naman nga ng injury din si Jared Vanderbilt na siyang naging rason para hindi siya makapaglaro sa training at simula ng season. Dito nga ay mukhang tunay nga talagang isang basura ayon sa mga analysts ang off-season ngayon ng Lakers, lalo pat dalawang player nga agad ang out bago magsimula ang kanilang kampanya. Kayo mga tropa, payag ba kayo sa desisyon ng Lakers na kunin si Kessler kapalit ni Christian Wood bilang starting center? Pakikomento naman sa ating comment section.